Ang daming ano. Ala. Ala, ang lalakas. Hindi na bumaba si Lola. Ay, Diyos ko.
צבע אדום. צבע אדום. צבע אדום.
Ay.
צבע אדום.
Akala ko wala na. Ay, nandito na naman kami sa bomb shelter. Ang lalakas. Grabe. Ano yun? Hindi na bumaba si Lola. Hala. Hala. Hindi pa rin tapos. Ang dami nun. Ang dami na naman. Ang dami. Ang lalakas. Iba na yung gamit nila. Parang malapit lang dito eh. Hala, kumusta kaya ang mga kapatid? Karamihan sa Krayot eh. Marami tayong mga kapatid sa Krayot. May siren dito sa amin pero walang alay. Ang dami nga. Ingat kayo dito. At nag-siren, sumasabog na. Kaninang umaga pa eh. Yung kaninang umaga sa South. Ano ba yan? Natutulog ang tao eh. Hindi na sa umaga. Sa hapon naman sila ngayon. Hindi na bumaba si Lola. Andyan lang siya sa may hagdan. Kasi kagigising lang niya. Ako din, kagigising ko lang din. Katutulog ko pa naman.
Siguro hindi lang yung fifty yun. Hmm? Meron pa rin. Hi, Baramot HaCarmel, Neve Shaanan, Haifa Carmel, Hadar, and Downtown Lower City, Oshrat Bait, Haemek, Kfar Yasif, Jedeidi, Maker, Akko, Industrial Zone, and Hamifratz, Kfar Masaryk, La Kiryat Bialik ulit. Kiryat Bialik, Industrial Zone, Tamra, Kiryat Yam, Haifa, Kiryat Haim. Ala. Ayan na, ang lalakas ng mga pagsabog, pati dibdib kumakabog. Sa Kiryat Ata ito si ano, Ate Cynthia, tsaka si... Ah, ang dami ng Lord. Sana walang ano, casualties. Grabe ang kanilang mga paputok ngayon. Ang lalakas. Daming red alert. Mm-hmm. Ito, nag-update na si ano, Pastora. Andito ako sa... Ala, nakisilong. Nasa labas na naman siya. Nalakas pa naman. Ay, ay, ay. Ano ba yan?
Wala, may bumagsak daw sa krayot. Tingnan na natin. Sa T V. May bumagsak sa krayot.
מלא עבר עשר דקות.
Nine minutes.
זה נגמר.
<laughs> Pumasok na si Lola sa ano, sa loob, tapos bumalik siya para sabihin sa akin na ten, ano na, ten minutes na daw. Ay, ay, ay. Raquel, yes bakrayot. Nafal bakrayot. Kabera sheli omrim.
בקריות זה לא כאן, אבל, אבל אני לא מזלזלת, כל פעם שקורה לי.
Wala naman. Sa T V. Wala. Mamaya na lang. Kala ni Lola, pinapatawag ko siya. Okay, that's all for today. Bye-bye.